Bigyan ng kanyang pagbati ngayong hapon ang anak ng Doktor ng Masa, Konsehal Carlo Candelaria.
Maraming salamat po ng bumata ng Barangay Gatbuca at ng Bayan ng Calumpit. Magandang hapon po, Barangay Bungo! Alam niyo po, kanina, habang kami nandun pa po sa mga iba't ibang barangay, ito po talaga yung barangay na talagang excited po ako madaanan at mapunta po namin ng Straight 10. Ano? Kasi po, dito po sa barangay na ito, alam ko po na maraming kabatch ang aking ama na si Dr. Zar Candelaria, ang ating pong Vice Mayor. Actually, sa lahat po ng mga barangay na napuntahan namin kanina, lahat po ay kabatch niya. Bakit po? Super senior. Ay, senior citizen. Biro lang po, biro lang po. Muli po, ako po si Carlo Candelaria. Ako po
Sipag at talaga namang nakikita natin sa kanya ang kasipagan at tunay na paglilingkod sa bayan ng Calumpit. Ang mananatiling Vice Mayor ng bayan ng Calumpit, ang nag-iisang doktor ng masa, Vice Mayor Doczarcandelaria.
Thank you. Isang mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Pagka po kasi sa business, umaga. Eh, business po ito. Business po ito. Kaya magandang umaga po sa inyo lahat. Alam ko po nga kumakalam na ang inyong mga sikmura ngayon. Kami rin po ay ganun din ang nararamdaman sapagkat kanina pa po. Kanina umaga po kasi, nagsalita ako sa unang barangay, 30 minutes and 30 seconds. Pero ngayon po siguro, 3 seconds na lang ako magsasalita sa inyo. Sapagkat pagod na rin po kami, pero lumalakas sapagkat kapiling natin ang mga senior citizen dito sa barangay ng Pungo. Alam naman po ninyo na tayo ay magkalaguyo ng matagal, hindi ba? At mahal na mahal ko kayo, hindi ko makakalimutan sapagkat even nung ako ay kumandidato nung unang-una pa lang doon sa highway, sinasayaw ako ng mga senior citizen, mga mananayaw dito sa Barangay Puno. Iyon po isang alaala, hindi ko makakalimutan. At hanggang ngayon, tuwing kakandidato si Dr. Zar Candelaria, sigurado taob dito sa Barangay Puno ang makakatunggali. Maraming maraming salamat po sa inyo. At ngayon po, naririto po, muli kami ang Straight 10 sa pangunguna ni Mayor Lem Faustino. Po. At nakita naman natin kung paano naglilingkod ng buong katapatan ang ating pamunuang bayan sa pangunguna ni Mayor Lem Faustino. Nakita natin na unti-unti sumusulong na at kinikilala ang ating bayang Calumpit. Ang ating pong El Mercado de Calumpit, nandiriyan po. Ito po ay isang larawan ng pag-unlad na makikita ng ating mga karatig bayan.
Yan po ay simula pa lamang. At sa loob lamang ng 2 taon at kalahati, nakita na natin ang pagbabago. Napakaraming natutulungan yung mga may sakit, yung mga dinadialysis. Meron po tayong dialysis center diyan po sa Kaskas, Kanyugan. At yan po yung malaking tulong, hindi lamang sa mga pasyente, o hindi sa mamamayang Calumpitenyo. Ang ating po district hospital, ayan po, sinasagawa na at iyan ay sa tulong ni Congressman Da Domingo, si Governor Daniel Fernando at ang Vice Gobernador Alex Castro. Yan po, tulong-tulong. At siyempre po, masipag po ang ating punong bayan. Marami. Makita na si Mayor, nag-aalok na agad ng tulong para sa kaunlaran ng ating bayan. Kaya palakpakan nga po natin si Mayor Lemmy. At sa palagay ko, hindi magagawa ni Mayor lang na siya ay nag-iisa. Katulong po. Kailangan po kasi yung may kasangga. Kailangan po yung wala nang negative. Ano po? Kaya po nandito po ang magiting ng kandidato ng Straight 10. Tulungan po natin. Maasahan po ba natin?
Sa Barangay Pungo, ang mga magulang natin dito sa senior, sa Pungo, Barangay Pungo, ay nasa 700 plus. 795. At lahat po ng 795 na magulang namin dito sa Barangay Pungo, lahat po magkakaroon ng pamaskong handog. Kami para hindi po mainip ang mga magulang po natin. Ano po, sa inyo po lahat, bumabati lang po kami ng maligayang, maligayang, maligayang Pasko po sa
Yun po kasi ang bili nila. Paano niyo po ipaparapol?